Sa mga chapter na ating pagkukwentuhan ngayon, ang unang papasok sa isip natin ay, lahat ba to totoong nangyari kay Zanka? Kasi parang ang dami nating makikita sa bagong chapter na nakakalito. Yung backstory ni Zanka, yung emosyon, tapos biglang, ano to? Hallucination lang lahat? Kaya wag na nating patagalin to. Tara, umpisa na natin ang kwentuhan. Pagbukas pa lang ng chapter, ramdam mo na agad yung tensyon. Tuloy ang laban ni Zanka at Jabber. Pero dito mo makikita kung gaano kalaki ang agwat nila pagdating sa lakas. Si Jabber parang hayok sa gera, nakangiti habang umaatake. Parang sobrang nag-e-enjoy. Hindi lang siya lumalaban para manalo. Gusto niya din ipakita lahat ng kaya niya. Para bang sinasabi niyang, eto ako, pag walang pumipigil sa akin. Si Zanka naman, halatang nasa alanganin kasi sinusubukan niyang depensahan ang sarili niya. Bumabagsak na ang tiwala niya at makikita natin sa mga panel na parang unti-unti nang nawawasak ang suot niyang damit. Hindi lang ang damit niya ang nasisira, kundi pati ang kumpiyansa niya sa kanyang sarili. Bigla ring naglabas si Jabber ng bagong teknik na tinatawag niyang Stormy Weather. Kitang-kita mo kung paano siya nag-level up sa laban na to. Sobrang confident niya habang pinapakawalan ang kanyang mga atake. Ito na nga siguro yung hinihintay niyang pagkakataon para sa totoo niyang lakas at galing. Habang si Jabber ay parang naglalaro lang, si Zanka ay literal na lumalaban para mabuhay. Doon mo makikita yung pinagkaiba ng dalawa. Si Jabber, masayang lumalaban. Si Zanka, lumalaban para makaiwas kay kamatayan. Sa dulo ng chapter, habang nakahiga na si Zanka, nakatayo si Jabber sa ibabaw niya at binigkas ang salitang checkmate. Sa chapter na ito, sinubukan ni Jabber na tusukin si Zanka ng kanyang claw. Ngunit nahuli niya yung claw gamit ang ngipin niya. Tapos sinabi niya pang, hindi pa, hindi pa ako tapos. Ibig sabihin, hindi pa siya susuko hanggat hindi pa niya napapatunayan ang sarili niya. Ang bigat, no? Kasi dito, pumapasok ang clue na may taong mahalaga kay Zanka. At ito ay mas importante pa raw kaysa kay Engine. Parang babae yun. Naka-uniform din. Sino kaya yun? Teacher? Ate niya? Jowa? O nakababatang kapatid? Hindi pa natin alam pero mukhang malalaman natin sa mga next chapter. Abangan natin yan. At syempre, gaya ng dati, sobrang solid ng bawat panels. Grabe. Parang gumagalaw yung bawat karakter sa story na to. Tapos si Jabber mismo, hindi galit. Masaya siya. Kasi para sa kanya, parang training lang to. Gusto niya mailabas yung buong potensyal ni Zanka. Sabi pa nga niya, wag mo nang pigilin yan lakas mo. Pakita mo na sa akin ang lahat ng kaya mong ibuga. So ayun, mukhang ayaw talaga niyang patayin si Zanka kasi nakikita niya na may ibubuga pa ito.
May halimaw pa sa loob niya. Ang gusto lang ni Jabber ay yung kalaban na karapat-dapat. Gusto niyang mag-enjoy habang nakikipagbugbugan sa kalaban niya. Sa pag-uumpisa ng chapter, tulad ng hinala natin last chapter, nag-umpisa na ang backstory ni Zanka. Tsaka mas malalim to kaysa doon sa inaakala natin. Tara, punta muna tayo sa bagong lugar na ito, ang Kamo Atari Town. Parang ancient Japanese village. At ito pala ang lugar kung saan lumaki si Zanka. Hindi lang basta simpleng cleaner si Zanka. Galing pala siya sa isang marangyang pamilya, ang Nijik family, mga elite Hell's Guardsmen na parang militar sa Abyss. Akala ng lahat, gifted si Zanka, pero inamin niya mismo, hindi siya genius tulad ng pamilya niya, kundi pinaghirapan niya lahat. Yung kalmadong mukha niya, pangtakip lang yon sa totoong maligalig o magulong vibes niya sa loob. Gusto lang niyang mapatunayan na kahit wala siya sa level ng mga kapatid niya, kaya niyang tumindig gamit lang ang kasipagan niya. Makikita natin dito ang isang babaeng karakter na super galing sa training camp nila. Di pa pinapangalanan pero sobrang importante niya para kay Zanka. Posibleng mentor niya to, love interest, o pwedeng parehas. Pero may kutob na tayo dito. Baka siya rin ang maging dahilan ng malaking turning point sa buhay ni Zanka. Sa background ng kwento, may warning tungkol sa pagdami ng criminal givers na parang mga rebelde na may Jinki powers. Baka nga may paparating na malaking trahedya sa bayan ni Zanka. Ang chapter na to, hindi lang basta kwento sa nakaraan ni Zanka. Ipinapaliwanag lang nito kung bakit siya humble, masipag, at kalmado sa lahat ng pagkakataon. Lahat ng katangian niya ngayon, mukhang may pinanggagalingan na trauma o impact mula sa babaeng ito, sa pamilya niya o sa mismong Abyss Society. Sa chapter fifty-eight, binalikan natin ang past ni Zanka nung mga panahong trainee pa lang siya sa Hell Guards. Isa siya sa mga promising recruits, pero kitang-kita agad na may insecurity siya sa sarili niya. Doon niya nakilala si Yo, isang tahimik pero matalim mag-isip na tao. Sa unang tingin pa lang, nabasa na agad ni Yo ang pagkatao ni Zanka at tinawag siyang fake at sa harap pa to ng lahat. Siyempre, hindi niya yun tinanggap basta-basta. Nagkaroon sila ng matinding laban, pero sa huli, talo si Zanka. Kahit ganon, ngumiti pa rin siya at pinuri si Yo, pero halatang may tinatago siyang pride at sakit sa loob. Dito na din ipinakilala ang Golden Throne, ang tuktok ng posisyon sa Hell Guards. Lahat gustong makuha ito, pero kay Yo, wala lang daw yun. Para sa kanya, isang upuan lang yan. Ang lalim ng dating nun para kay Zanka na buong buhay niyang ginugol kakahabol sa pagpapatunay sa sarili niya. Doon din natin nakita kung paano niya pinili ang simpleng stick na naging base ng love stick niya ngayon.
Yung tipong kahit pangit at walang kwenta sa paningin ng iba, pinili pa rin niya. Sa panel na ito, isang misteryosong tao ang makikita natin at nagsasalita tungkol sa pagpili ng armas sa academy. Mukhang si Zanka o si Yo ang kausap nito ah. At ang napili daw na sandata ng kausap niya ay monk lang daw ang magkaka-interes na piliin to. At tinanong din nito kung anong ginagawa ng kausap niya sa loob ng balon. At dito na nga natin makikita na si Zanka ang kausap niya. Ang dahilan daw ng pagpili niya dito ay dahil sa ang lahat daw ng kaklase niya ay pinili ang malakas na armas. At maging si Yo daw ay ganun din ang pinili. Kaya naman pinili niyang magpakitang gilas. At kinuha niya ang isang armas na mukhang hindi na magagamit. Pero hindi daw umayon sa kagustuhan niya ang nangyari dahil ang tingin ng kanyang ama ay hindi ito isang armas. Dumako na tayo sa exciting part ng kwento. Si Engine ang kausap ni Zanka na nag-offer dito ng pagkain dahil tatlong araw na itong walang kain. At ang mas malupit pa ay kasama niya pa si Rio. Ito yung sinasabi kong parte na parang hindi totoo at may parte na sobrang kakaiba na nakakalito din, na parang panaginip lang. At ang dahilan siguro kung bakit nasama sa panaginip ni Zanka si Rio at Engine dahil sa pagpapahalaga niya sa mga taong ito na nagsilbing pamilya niya habang siya ay nasa cleaners. Tapos biglang nagising siya, hawak ang love stick. Parang simbolo na ito na ready na siya para bumangon. Pero si Jabber nandun pa rin, chill lang sa tabi. Parang sinasadya niyang hintayin si Zanka magising. Nakakatakot, di ba? At nang makabangon si Zanka, sumigaw siya na handa na daw niyang ipakita ang totoong lakas ng tinatawag na average person. Isa na namang nakakagulat na parte ang ating masasaksihan dahil ang lahat ng ito ay panaginip o hallucination lang na gawa ng lason ni Jabber. Sa chapter na ito, makikita natin si Zanka habang siya ay nag-hallucinate. At mukhang malakas na nga ang tama niya, hindi lang sa pisikal, pati sa utak, parang napuruhan din dahil sa lason ni Jabber. Ngunit lumipat naman tayo sa chill lang na hinahabol ang ipis na si Gita. Nakita ni Gita ang malaking itlog na parang puso o core ng isang malaking nilalang. Grabe tong bagay na to. Parang ancient alien egg. Tapos may nakatusok pa na gene key. Parang pag napisa tong itlog na to, katapusan na talaga ng abyss. Pero mukhang ito yung pinanggagalingan ng mga aberrant beast na gawa ng mga vandals na sinasabi ni Bundus noong chapter fifty-three. Parang ito yung core niya. At bigla na ngang sumingit sa eksena si Jabber na nagsasabing oras na para sa offering of the speckled beast. At malapit na daw matapos ang sayang nadarama ni Zanka. Habang masayang masaya si Jabber at patalon-talon pa, bigla na lang may kumislap at tumunog ng malakas sa madilim na bahagi ng underground.
Tapos bang, sapul ang binti ni Jabber. At ang malaking tanong ay sino ang bumaril kay Jabber na magliligtas kay Zanka? At dito na nga po nagtatapos ang kwentuhan natin ngayong araw. Kung bago ka lang sa channel ni Kuya Boy, ay huwag mo nang kalimutang mag-subscribe at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga bago nating uploads. Kung nagustuhan nyo po ang ating video, ay paki-like at share na din sa mga tropa natin dyan. Kita-kits sa susunod na kabanata!